At syempre, habang naglalakad sa parking, eh, maging sweet naman tayo sa ating juwa.
Nice.
Ayan nga oh, holding hands kami ni Chang.
What?
Parang kamay ng
Ah?
buhaya yung kamay mo.
No, ayun oh, titanium white.
Kamay ng buhaya.
Grabe, ang kinis niya. Puti-puti, ang puti. Ayan, pakit muna tayo mga idol, pakyut. Pero nasa likod ko nga pala yung dalawang mini rep na free. Ayan. What is up mga idol? Kamusta kayong lahat dyan? Sana yung nasa maayos kayong kalagayan. Bali, pupunta lang naman kami sa Walter Mart Makati, kung saan nandun yung Abenson. At anong gagawin namin sa Abenson? Walang iba kundi kukunin na namin yung iPhone sixteen Pro Max namin ni Chang. At syempre, habang naglalakad sa parking, eh, maging sweet naman tayo sa ating juwa.
Nice.
Ayan nga oh, holding hands kami ni Chang.
What?
Parang kamay ng
Ah?
buhaya yung kamay mo. Kamay ng buhaya. Oh.
Eto na nga tayo mga idol, nakapasok na tayo sa Walter Mart at hahanapin na natin yung Abenson. Pero bago ang lahat, mag-selfie muna tayo. Alright! Alright, nandito na yata tayo sa Abenson at nababasa ko na nga meron nakasulat na Abenson. So tara, pasukin na natin. Let's go!
Ano? Excited ka na? Magbabayad na naman.
At ito na nga yung aming mga iPhone. Ayan, nire-ready na ni ate. Ginagawa ng resibo at kung ano-ano pa. Ito yung Desert Titanium ni Chang. Ayan, Desert Titanium. Bagong-bagong kulay ng iPhone. Si Chang, kalmado lang. Nanonood lang ng Reels. Oh, pambihira. Adik na adik sa Reels eh. Kaya hindi nakakatulog eh. Pambihira.
S twenty-four to.
At ito naman yung sa akin mga idol. Ayan oh, ayan oh, titanium white. Grabe, ang kinis niya. Puti-puti, ang puti. Ayan, pakit muna tayo mga idol, pakyut. Pero nasa likod ko nga pala yung dalawang mini rep na free. Ayan. Bukod sa may iPhone kami, meron na kaming dalawang refrigerator. Tag-isa kami ni Chang. Ayan, hindi namin alam kung saan namin lalagay yan. At eto na nga, exciting part mga lodi.
Bigat?
Medyo may kabigatan daw sabi ni Chang. Kaya naman bubuksan na niya. Ayan, i-assist na siya ni ate.
Hmm. Dalawa na.
Bubuksan na natin yung ating bagong iPhone sixteen Pro Max. Alright, ayun naman yung sa akin, oh. Ayun, oh, white na white, oh. Ooh, tignan natin, paikot-ikutin natin yung ating iPhone. Oh, ang ganda. Ang ganda. Talagang legit na legit. Alright, original na original. Ayan, i-unbox na ni Chang. Ayan, tanggalin ng dalawang sticker sa taas at baba. Ano kayang itsura niya? Excited na kami. Alright. Ayan, oh. Ganda ng kulay ng kay Chang, oh. Desert Titanium. Bagong kulay daw yan. Oh, yun.
Uy, ganda ng kulay.
Ganda.
Hindi pala siya masyadong pink, kaya okay lang.
No.
Desert gold.
Sealed po siya.
Oo.
Ay, hindi mo na mapatas na.
Ah, ano.
Kapit mo na. Yan.
Natapos natin.
Ma'am, pa-check po physical appearance ha, walang scratches.
Oo, paikutin mo.
Double check mo ba?
Wala, walang, wala, walang gasgas. Ito yung sa akin.
Ito yung white.
Wow. White. Check natin bawat gilid.
Naiba yung ano niya.
Hindi na siya parang plastic. Skip ko na lang muna lahat.
Ito ganyan, quick start.
Ayan, at magpapa-wifi nga tayo kay ate. Papakonect tayo ng wifi. Alright.
Ito pa rin yung kasama niya. Wire lang talaga.
Ito yung free naming tempered glass, oh. Dalawa na daw to. Dalawang laman sa loob. So, tag-isa kami ni Chuck Arlene. Alright. Eto na nga mga Lodi, at kami paalis na. Pero syempre kukunin namin yung dalawang refrigerator namin. Dalawang mini ref. Yan, iuwi namin. At hindi lang basta refrigerator yan ha. T C L yan. T C L brand refrigerator.
Dito sa kaliwa.
Alright. So, isasakay na namin. Hahanapin lang natin si Monty Black. Saan ba nakapark si Monty Black? Nakakalimutan ko ah. Pero bago ang lahat, mag-selfie muna tayo. Alright. Selfie with two mini ref. Alright.
Thank you, sir. Ano?